Ayan nga, at nakagawa na naman tayo ng masarap na masarap na special na pulutan guys. Ito nga ang kinilaw na bangus at hindi lang nga basta-basta kinilaw to guys. So lalahukan nga natin to guys ng napakasarap na inihaw na batok ng baboy. Kaya tara, samahan nyo ko guys. At kung paano ko ginawa, tara, isi-share ko sa inyo. Let's go! Alright, medium bangus ang ginamit ko dito. So pinaboneless ko na nga rin yan sa palengke at uh, nilinis ko na rin. I-slice lang natin yan ng gusto nating laki. Ako kasi, yung sakto lang ang laki ang gusto ko dito guys. Ngayon naman, huhugasan natin yan ng dalawang beses sa suka. Yan, para maluto na rin at uh, matanggal na rin ang kanyang lansa guys. Yan, so imimekos-mekos lang natin yan. So matapos nga natin yan hugasan guys ng dalawang beses na suka at hinugasan ko na rin ng tubig yan. Sa pagkakataon nga ito guys, ilalagay ko na nga rin yung kanyang mga rekado. Unahin, unahin natin dyan yung sibuyas. At kung andito pa nga kayo sa parte ng video na to mga idol, pwede bang paki-comment dyan kung saan nakarating ang video na to at kung ano bang style ang paggawa nyo ng kilawin at ano ba ang mga uh, isda na inyong kinikilaw sa inyong lugar. So lalagay na rin naman natin dyan guys yung siling green. So sakto nga lang ilalagay ko dito guys kasi baka sumubrang anghang naman. So sasama na rin natin dyan yung labuyo, siling labuyo. At para nga maging malinamnam yung ating kilawing bangus, lalagyan natin yan guys ng uh, pipino. So mayroon ako isang pipino rito. So gagayat-gayatin lang natin yan guys ng saktong laki para pag kinain natin masarap naman. Titimplahan na natin yan guys ng suka. Ngayon na nga tayo guys maglalagay ng mga pampalasa dyan. Ayan, so maglalagay tayo ng paminta, betchin, at uh, syempre mga seasoning na magkukumpleto nga dyan sa ating uh, kinilaw na bangus. So ilalagay na nga rin natin dyan guys yung luya. So gagayatin lang natin yan ng maliliit. Sa pagkakataong ito guys, gusto ko naman i-shout out si Alwin Sericos ng Pasig City. Yan guys, napakasipag na supporter natin yan guys. At uh, napakasipag din mag-share. Shout out sa iyo idol. Dito mga idol, ang gustong gusto ko rito talaga yung napakaraming uh, luya. Kasi yun ang magpapatanggal ng kanyang lansa. The same time, makakatulong din para lutuin yung laman ng uh, isda na kinikilaw nga natin mga idol. Katulong ng suka yan para mas masarap at maging malinamnam yung ating ang kilawin dito mga idol. So bukod nga sa suka, maglalagay din tayo dyan ng uh, pitong pirasong uh, kalamansi. Yan, so ipipiga lang natin yan mga idol.
Yan, so pambalanse ng lasa yan. Magdadagdag lang ako ng kaunting asin. At dahil nga na-mix na natin mga idol ang lahat ng sangkap at lahat ng mga pampalasa, so imimikos-mikos na natin yan. Alam, muntik ko na makalimutan yung inihaw na batok. So ilalagay ko na nga pala ito mga idol. So hindi magiging special yan pag wala yung batok ng baboy na inihaw natin mga idol. So ayan guys, so inalo ko na nga dyan guys. At dahil tapos na nga guys, tikiman time! Sigurado masarap to guys, nakakapaglaway. Isang shot para sa kinilaw na bangus with the batok ng baboy. Thank you for watching mga idol. God bless.